Hello, good evening. Tara, let's go. Sabay tayong mag 10 kilometers. At kaya pa. Alas 7 pa lang, so kaya-kaya siguro natin ng 1 hour. Bakit kailangan hindi pa tayo magsimula? Bakit kaya? Lalong-lalo na sa mga gusto nating gagawin. But before that, kung ngayon lang tayo nakikilala, ako pala si Neven, Neven Canitan, isang lingkod bayan at advocate sa physical fitness and low carb lifestyle. Ito kasi ang aking kwento. Itong pag-exercise ay naging parte na namin sa aming mga ginagawa dito sa service sa military at kailangan eh. Wala tayong magawa at kailangan gagawin, pagpalakas, lalong-lalo na nag-start tayo sa training. Saka yung motivation natin noon ay motivation natin na makapag-survive. Although nung time na yon bata pa tayo, ay hindi ganun kahirap. At dumaan din yung mga araw na natapos natin yung training, kailangan din natin magpalakas kasi automatic napakahirap din yung buhay sa bundok, no? And then nung natapos na yung buhay bundok natin, medyo nag-relax na rin. So of course, tumataas na rin yung edad. Challenge na rin talaga na talagang lulubo na yung timbang natin. Of course, yung mga nasama na mga pag-aabuso ay na-harvest na natin sa pagdating ng edad na nasa midlife na tayo. So kailangan na natin itong mga ganitong activity. Ngayon, ang motivation natin is kailangan na talaga, needed na talaga itong ganitong activity na ma-integrate sa ating lifestyle, yung pagpapawis. Ang problema lang kasi dito ay itong ganitong activity ay hindi madali. Hindi ito madaling bisyo. Napakahirap. Lalo na yung option natin ay pwede namang ipahinga at pwede namang mag-scroll-scroll na lang tayo sa mga social media natin. At dahil nga urgent na talaga ito at badly needed na, yun ang ginagawa natin na kahit papaano we push ourselves to do this activity. Kaya let's go, naka more than 5 kilometers na tayo at tuloy yung takbo na. Ayos, tuloy tayo. At for information pala sa lahat, naka 9 kilometers na tayo. Ang tanong, kailan ka ba di magsisimula sa ganitong activity o ehersisyo? Ano yung mga hinihintay mo o mga turning points mo na hinihintay? Bakit or kailan ka magsisimula? Or kung nagsimula ka na, ano naman yung mga motivation mo or papatuloy yung desire mo na pagpatuloy itong ganitong activity or exercise or ganitong lifestyle?
Palagi, palagi kong sinasabi sa mga previous videos ko na hintayin pa ba natin na ma-experience yung na-experience ng iba na hindi maganda bago tayo magsimula or kikilos na tayo. Hindi naman na pwede natin sabihin kasi kanya-kanya naman tayong paraan at panahon kung ano yung malalim na hugot natin para magawa yung isang bagay. At kung nandito ka pa rin, napaka-rewarding yung mga experience ko ngayon na pinapawisan ng maraming pawis or singot. At sana tuloy-tuloy lang yung mga nakapagsimula na, at yung hindi pa nakapagsimula ay subukan nyo at maranasan niyo yung pawis na napaka napaka ganda. Iba yung naramdaman ng nilalabasan ng maraming pawis. Bakit natin ito ginagawa? Naniniwala kasi tayo na sa pamamagitan ng inyong suporta at pag-share ko dito sa video natin, na inisip ko na nakapagbigay tayo ng konting impluwensya at na nakikita ko rin na yung mga ibang kaibigan natin ay nag-exercise na rin at hindi ko lang alam kung nakatulong ba yung ginagawa natin. Ang kalaban lang kasi natin ay nadadaig tayo sa mga scroll minsan, yun nga sinasabi ko sa social media at gusto na rin natin magpahinga. But para sa akin, isa na rin itong pahinga na may benepisyo. Parang may time na rin ako sa sarili ko and of course kasama ko kayo. Eh, naka 11 kilometers na tayo. Ito pala yung mukha ng naka 11 kilometers. Hamos na kayog naong. But anyway, kung nagustuhan niyo yung ganitong klaseng video, ay you can join us sa ating grupo sa Moalboal Physical Fitness and Low Carb Lifestyle at sama-sama tayo doon na i-share yung mga kwento natin sa ating activity, buhay, journey ng physical fitness. Join din sa ating journey sa YouTube at saka sa Facebook. Follow us and subscribe sa ating YouTube channel. At mayroon din tayong product na maibenta. Yung tuloy-tuloy pa rin yung itlog natin. Pinag anuhan ng aking nanay. Ang Tadang's Fresh Egg diha sa Habagatang Sugbo. Kaya Bili na kayo pag maayos na natin yung sistema at proseso. Ang pinaka-importante lang talaga ay ang pananalig natin sa ating Poong Maykapal at siya yung lahat na nagtuturo sa atin. Kasi kailangan natin yung nag-guide sa atin, mag-mentor sa atin sa taas, Panginoon, at sa mga kaibigan natin. And of course, kailangan din natin yung i-share din natin kung ano yung natutunan natin. Kasi sabi nga, pag wala kang naituturo, wala kang alam. And hopefully, makasulat din tayo ng libro. Sabi nga ni IG namin na pag wala tayong naisulat, wala tayong nagawa. Okay ba yon? Kasi nga, kahit anong kaganda ng nagawa natin, pag hindi natin naisulat ay hindi yon ang mailathala at hindi yan magiging kwento na lang yan. Patapos na tayo sa ating ehersisyo at nakapag-share din tayo, no, ng ating konting experience, and of course nakikinig tayo sa mga motibasyon sa ating mga kaibigan na nagiging mentor din natin. And yun, isa sa mga magandang gawa. Sabi nga, lahat ng bagay ay kayang-kaya kung may pananalig tayo sa Poong Maykapal, kayang-kaya natin yan. Let's fight.